Isang nakatatandang Australian couple ang naging drug mule para sa Canadian drug traffickers matapos silang manalo ng isang free trip online. Si Sue, 64 years old, ay naghahanap ng pwedeng pagbakasyonan nang siya ay nagdesisyong sumali sa isang online contest para sa isang free trip papuntang Canada. At siya ay nanalo. Kasama ang kanyang 72-year-old na asawa, si Sue ay nakatanggap ng dalawang round-trip tickets, 7 nights sa hotel at brand new na luggage. Bumiyahe mula sa Perth hanggang sa Canada ang mag-asawa at umuwi matapos ang isang linggo. Pero nang sila'y makarating sa airport, napansin nila na may kakaiba sa kanilang suitcase. Dumiretso sila sa customs at nireport na may 3.5 kilo ng methamphetamine sa bawat isa sa kanilang bagahe. Inaresto ng pulis ang isang 38-year-old na Canadian na naghihintay sa arrivals para sa mag-asawa. Ayon sa mag-asawa, nag-enjoy pa rin naman daw sila kahit na may pagkaskandalo ang ending ng kanilang bakasyon.